Hindi maitago ng magkasintahang sina Kim Chiu at Paulo Avelino ang kanilang kasabikan sa nalalapit na gender reveal ng kanilang unang anak. Matapos ay anunsyo ang pagbubuntis ni Kim, tila mas maraming bagong kabanata ang kanilang binubuksan, at ngayon, isa sa mga pinakahihintay na bahagi ng kanilang parenting journey ay ang malaman ang kasarian ng kanilang baby. Sa gitna ng kanilang abalang schedule, nakahanap pa rin ng oras ang dalawa upang magplano ng isang espesyal na selebrasyon. Ayon kay Kim, sobrang excited sila ni Paulo para sa event na ito at sinigurado nilang magiging isang di malilimutang karanasan hindi lamang para sa kanila, kundi pati na rin sa kanilang pamilya at malalapit na kaibigan. Ang saya namin ni Paulo habang nagpa-plan. Every detail, gusto namin ay talagang meaningful at magiging memorable, ani Kim sa isang panayam. I think this is one of the most exciting moments of our lives. Ayon sa mga malalapit na kaibigan ng magkasintahan, hindi lamang simple ang gagawing selebrasyon nina Kim at Paulo. Naghahanda raw ang dalawa ng isang grand party na puno ng surprises. Nakatakdang ganapin ang gender reveal sa isang private venue, ngunit sinisigurado ng magkasintahan na magiging intimate pa rin ang atmosphere. We want it to be a mix of fun and emotional moments. Alam namin na hindi lang ito tungkol sa kasarian ng baby, kundi tungkol sa pagdiriwang ng buhay, ayon kay Paulo. Isa pang inamin ni Kim ay ang kanilang pagiging hands-on sa event na ito. Sa kabila ng kanilang pagiging busy sa showbiz at iba pang personal na commitments, sila mismo ang pumili ng bawat detalye ng party. Nag-decide talaga kami na maging hands-on kasi first baby namin to. Gusto namin na kami mismo ang magbigay ng personal touch sa lahat, dagdag ni Kim. Sinabi rin niyang pati ang color scheme, dekorasyon, at mismong paraan ng pagre-reveal ay kanilang pinag-isipang mabuti. Habang pinaplano ang gender reveal, ibinahagi rin ni Kim na naging emosyonal siya sa mga paghahandang ito.
Siyempre, hindi mo maiwasan na maiyak sa tuwa. Minsan nga naiisip ko, wow, we're really going to be parents soon. It's such a surreal feeling, ani Kim. From planning the baby's room to choosing baby clothes, bawat hakbang ay napaka-precious para sa amin. Ayon kay Paulo, isang espesyal na bahagi ng event ang magiging tribute para sa kanilang pamilya. Our families have been very supportive. Gusto naming magbigay pugay sa kanila during the gender reveal because they've been there every step of the way. Gusto naming ipakita na hindi lang kami, kundi sila rin, ay bahagi ng journey na ito, sabi ni Paulo. Para kay Kim, masaya siyang makita ang excitement hindi lamang mula sa kanila ni Paulo kundi pati na rin mula sa kanilang mga kaibigan at followers. Nakakataba ng puso yung suporta ng mga tao. Iba talaga yung pakiramdam knowing that so many are happy for us, she shared. Marami ring tagahanga ang tumutok sa kanilang mga social media updates at nag-aabang sa malaking araw. Bukod sa kanilang pamilya at mga kaibigan, binanggit din ni Kim na isang highlight ng kanilang event ay ang pagsama ng kanilang mga kako-stars at malalapit na kaibigan sa showbiz. Kilalang masayahin at puno ng suporta ang kanilang grupo, kaya't hindi na nakapagtataka na magiging star-studded ang event. Ang dami ring nag-offer na tumulong sa amin sa event. We're really grateful, ani Kim. Dagdag pa niya, malapit na rin siyang maging emosyonal kapag naiisip ang dami ng pagmamahal at suporta na natatanggap nila mula sa kanilang circle of friends. Bagamat abala sa mga paghahanda, iniingatan pa rin nina Kim at Paulo na maging simple at meaningful ang event. Tikom pa rin ang kanilang bibig tungkol sa detalye ng mismong pagre-reveal ng kasarian, ngunit tiyak na magiging espesyal ito. We want to keep some things a surprise, but what we can assure is that it will be full of love and joy, ani Paulo. Sa kabila ng excitement, may halong kaba pa rin si Kim tungkol sa pagiging ina. I'm nervous but at the same time,